Sukat sa Louie.
Alam ko may, may ano eh, may aso eh.
Yan. Tsura mo lang. Ay, sino windmill? Ayun ang windmill.
Sige, tara na.
Magandang araw mga ka-vlog. Welcome sa aking YouTube channel. At kasama niyo ako sa isang kamanghamanghang paglalakbay dito sa Ilocos. Ngayon, tara na't bisitahin natin ang Bangui Windmills, ang makasaysayang sayaw ng hangin. Narito tayo ngayon sa Bangui, isang lugar na puno ng kakaibang tanawin at teknolohiyang sumasayaw sa hangin. Samahan niyo ako sa pagtuklas ng kagandahan ng Bangui Windmills. Bago natin simulan ang paglilibot, alamin muna natin ang kasaysayan ng Bangui Windmills. Itinayo ang mga ito noong, ay, kayo na bahala mag-research. At ito'y naging simbolo ng pagsusulong sa clean and renewable energy dito sa Pilipinas. Halina't samahan niyo ako sa paglilibot sa paligid ng Bangui Windmills. Makikita natin ang malalaking wind turbines na nagtatangkang hulihin ang lakas ng hangin para gawing kuryente. Isa sa mga hindi dapat palampasin dito sa Bangui ay ang tanawin mula sa tuktok ng mga windmills. Ang malawak na baybayin at malalayong bundok ay nagbibigay sa atin ng masayang pakiramdam ng kalikasan.
At meron din ditong Station of the Cross sa may ibaba ng windmill. Yan, makikita nyo yung Station of the Cross.
Oh my goodness, bababa pa kami. Pa kami sa may, pala, may dalampasigan.
Tapos akit ulit.
Oh my God. Oo. Akit ulit. Sa mahiwagang lagusan. Hmm. Dito. Ayan. Wait lang, dahan-dahan. Mabato. Mabato, guys. Mm, mabato, guys.
Okay, nandito na tayo sa baba, sa may dalampasigan. Tapos dito din, uh, katabi lang din nito, malapit lang dito yung ano, yung Kapurpurawan Rock Formation. So meron dito silang in-offer na yan, yung mga kabayong medyo hindi kalakihan para yan gagamitin transportation papunta doon sa may rock formation. Nandito lang sa gilid lang ng windmill. So medyo mainit, hindi na rin kami nagpunta doon sa ano, sa rock formation. Tapos konting pictorial lang. Yan. Yan, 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 yan. Yan sa picture na yan. Yan, yan. Yan yung rock formation. Papasok pa dyan. Hindi na kami pumunta dyan kasi mainit. Tsaka mga pagod na kami. Tsaka wala rin kaming ligo ng araw na yan kasi gabi kami umalis. Tapos dire-diretso na kami hanggang umaga. Hanggang pahap, pahapon na yun. Gabi na kami nakaligo.
Salamat sa pag-join sa ating paglalakbay dito sa Bangui Windmills. Sana ay mag- nag-enjoy kayo o na-enjoy ninyo ang pagtuklas natin sa kakaibang sayaw ng hangin at ang kahalagahan nito sa ating kalikasan. Huwag kalimutang i-like, i-comment, and i-subscribe para sa iba pang mga kwento ng ating paglalakbay. Maraming salamat mga ka-vlog.